So, good morning. Mas maang pakilasa ko. So, inom na tayo rito.
Do uwi pa
Gusto niyo pumuti, ito yung itatake mo. Kasi ito ay
Oh, oh, kain dali oh.
may collagen booster at glutathione.
Oh.
Ito naman,
Oh, kain.
Flawless Glow naman to para sa skin, hair, nails, and joint support. So, kung ayaw nyo magkaroon ng hair loss, ito, mabawasan. Ang dami na nag-P P M sa akin kung saan ako bumibili nito. Kasi nakikita nga nila, uh, nagkakaroon ng glow yung skin ko. So, yun. Madami na akong nabubudo. <laughs> Marami na nag-P P M sa akin kung saan ako umorder. Marami na din gusto mag-take. Dahil nga nakikita nila yung uh, improvement sa skin at saka sa ano ko. So, yan.
Oh.
Sarap siya. Lalo na yung yellow. Kaya ko siyang papakin lagi.
Asher!
Sarap siya. Masarap siya. Tsaka safe naman siya i-take. Marami na nag-P P M sa akin kasi ako bumibili. Sa alam niyo bang kaadikan ko nito? May stock na ako para sa next <laughs> month. Kasi napadami yung bili ko nung ten ten. Kasi sale. Bihira lang kasi mag-sale ang ano. Mahal kasi siya pagka ah, hindi sale. four hundred eighty. Pero pag sale, nasa three hundred pa. So, nabili ko lang siya ng seven hundred forty or seven eighty. Nang dalawa na siya. Diba laking tinipid ko? Kasi pag regular price, kasama shipping fee, almost one thousand siya.
Yellow green.
Hindi mo na tinay, papalit kita.
Diba? Ako ako sa inyo guys. Ibili na din ako nito.
Oh.
Ito at ito. Sa mga gusto namang pumayat, meron din silang version na pang pampapayat.
Ay, maraming tubig. Inom ng gamot.
<coughs> Diba, kita niyo mas talaga lasa ko. Uh, yung ano, fat, yung lagnat ka pero pinilit mo maligo kasi mas lalo ako lalagnatin kapag ka Hindi ako naligo. So, iniligo ko talaga siya. Feeling ko mas lalo ako magkakasakit pagka hindi ako naligo. So, kaya niligo ko siya. Diba? So, maya-maya kakain na ako.
Hindi mo ginamit isda din eh.
<coughs>
Mama, happy birthday.
Happy birthday! Di ko birthday, anak! So, yun lang, guys. So, mga gusto bumili ng Vita Bears, ah, bibigyan ko po kayo ng link kung saan ako bumibili ng legit seller. So, yun lang guys. Bye! Papahinga na ako. Masama kasi yung lasa ko. Bye!